Tuwing halalan, ang lalawigan ng Cavite ang isa sa mga probinsyang tinututukan. Pangalawa sa pinakamaraming botante sa buong bansa na pwedeng magpanalo o magpatalo ng kandidatong nagnanais maupo sa Senado. Kaya hindi na nakapagtataka na maraming politiko ang naghahangad na maging kaalyado ang mga kilalang political family na matagal ng balwarte ang probinsya. Sino-sino nga ba sila? Gamit ang datos na kinalap ng Ateneo Policy Center mula nineteen ninety-two hanggang twenty twenty-two at historical research ng News five Digital, nilista natin ang ilan sa mga matunog na political dynasty na patuloy na namamayagpag sa Cavite. Simulan natin sa mga Remulla. Nag-ugat ang dinastiya ng pamilyang Remulla kay Johnny Remulla na naging provincial board member, vice governor at governor. Siya ang pinakamatagal na gobernador ng Cavite mula nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-six at mula nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-five. Itinuloy ng mga anak ang nasimulan ni Johnny. Si John Vic na dating provincial board member at vice governor, naging gobernador na din ng Cavite mula twenty ten hanggang twenty sixteen at muling nahalal noong twenty nineteen at twenty twenty-two. Siya ngayon ang D I L G Secretary. Naging gobernador, kongresista at board member naman ang kanyang kapatid na si Boying na ngayon ay Secretary of Justice. Ang isa pa nilang kapatid na si Gilbert ay naging kinatawan ng ikalawang distrito ng Cavite noong two thousand one and two thousand four. Mapa-provincial, legislative o national post, solid na hawak ng mga Remulla. Showbiz meets politics naman sa pamilyang Revilla. Sinimulang pasukin ng dating aktor na si Ramon Revilla Senior ang Senado mula nineteen ninety-two hanggang two thousand four. Sinundan niya ng kanyang anak at kapwa-aktor na si Bong na unang nahalal sa Senado noong two thousand four. Naging vice governor at governor din ng Cavite si Bong. Ang asawa ni Bong na si Lani Mercado na dati ring aktres ay naging mayor ng Bacoor City at ngayon kongresista ng ikalawang distrito ng Cavite. Ang kanilang anak na dati ring aktor na si Jolo ay naging vice-gobernador noong twenty thirteen hanggang twenty nineteen at ngayon kongresista. Habang ang isa pa nilang anak na si Brian ay naging kongresista rin noong two thousand two bilang kinatawan ng Agimat Party List. Matunog din ang apelidong Tolentino sa politika ng Cavite. Nagsimula ito kay Francis Tolentino na naging mayor ng Tagaytay City mula nineteen ninety-five hanggang two thousand one. Nagsilbi rin siya bilang M M D A chairman at ngayon ay senador. Sumunod sa kanyang yapak ang kapatid na si Abraham o Bambol na naging konsehal, kongresista at ngayon mayor ng Tagaytay City. Ang anak naman ni Bambol na si Aniela ay naging kongresista habang ang isa pa niyang anak na si Athena ay naging konsehal, vice-gobernadora at ngayon gobernadora ng Cavite.
Kung Dasmariñas Pride ang pag-uusapan, Barzaga family ang namamayagpag dyan. Nagsimula ang kanilang karera sa politika kay Elpidio P D Barzaga Junior na naging mayor at kongresista sa iba't ibang termino mula two thousand seven hanggang magretiro noong twenty twenty-two. Nagpalitan sila ng pwesto sa pagiging mayor ng kanyang misis na si Jennifer na pinasok din ng kongreso. Sumunod sa yapak nila ang kanilang anak na si Francisco o mas kilala bilang Kiko na ngayon ay konsehal na tumatakbong kongresista ngayon twenty twenty-five. Sa Kawit, ang lahi pa rin ng unang pangulo ng Pilipinas na si General Emilio Aguinaldo ang naghahari. Naging Prime Minister ng bansa ang apo sa pamangkin ni Miyong na si Cesar Virata. Ang apo sa anak ni Miyong na si Reynaldo, naging alkalde ng Kawit at vice-alkalde ng tatlong termino. Umapak rin sa politika ang apo sa tuhod ni Miyong na si Emilio Orange Aguinaldo the fourth na naging konsehal at vice mayor ng Kawit. Naging konsehal at mayor din ng Kawit ang isa pang apo sa tuhod ng dating pangulo na si Angelo Emilio. Ang nanay ni Angelo Emilio ay naging konsehal naman. Hindi rin nagpapahuli ang kamag-anak nilang si Joseph Emilio June Abaya na naging kinatawan ng unang distrito ng Cavite at nagsilbing Secretary of Transportation sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Naging kongresista rin ng first District ng Cavite ang kapatid ni June na si Francis. Bilang Pilipino, mahalagang malaman ang mga pamilyang nagpapasapasahan ng kapangyarihan. Tandaan, hindi sikat na apelyido ang binoboto, kundi tapat at tunay na serbisyo. Sa halalan twenty twenty-five, huwag lang pumili batay sa dugo. Bayan naman ang ilagay sa trono.